Pag-usapan natin po yung mga pagbabago sa kalalakihan tulad natin pag nagkakaedad. Meron bang menopause ang lalaki? Actually, meron menopause ang lalaki. Pangalan niyan, andropause. Okay, kaya mga lalaki, pati babae na rin. Nagbabago yung kutis, pumapangit, kumakapal yung mukha ka uh, ano mga tips para maiwasan ang pag-edad sa lalaki. Pwede rin to sa mga babae. Eh. Pero mainly sa boys. Tingnan natin. Ayan, no? Oh. 20 years old lalaki, 30, 40, 50 plus. Okay. Pag 20 years old, mataas ang testosterone. Malakas tayo, di ba? Peak, ang ganda ng balat. 30 years old, malakas pa rin. Walang problema. 40 years old, ayan na nagegray na yung buhok, medyo kumukulubot na, humihina na yung testosterone, yung libido, yung lakas ng sex drive, humihina na, at medyo pumapayat-payat na. Pagdating ng 50-60, andropos na yan. Mababa na yung testosterone, tumataas na yung buhok, marami pang sintomas, lumilit na yung muscle, at humihina na yung sex drive, at naglalabasa na yung mga sakit. Ang difference lang sa babae, yung menopause biglaan. So, pag mga babae, edad 45 to 52 years old, biglang nagme-menopause, biglang nag-hot flashes. Sa mga lalaki, unti-unti yung andropause. 30, 40, 50, 60, sub, 70, unti-unti yung pagbaba. Yan ang nangyari. Diseases sa lalaki may mga sakit na lumalabas pag edad 40, 50, 60 ito babantayan natin high blood, ganyang karami oh. sakit sa puso baga diabetes gout, arthritis heart failure yan ang tinatawag na male menopause or andropause tapos magbibigay tayo ng tips ayan o, oh, tignan nyo testosterone ng mga lalaki Edad 20, puno ng testosterone. Talagang dito sila pinaka-matcho. Eh, no, pakonti ng pakonti o oh, 40, 50, kalahati na lang 70, konti na lang 80, 90, halos wala na. Ano ang senyales na tumatanda ang lalaki? Number one, low libido. Mahina na yung sex drive, minsan erectile dysfunction. Mas hindi na makapagtalik, mas mahina na yung lalaki hindi na makatagal, ganun ang nangyari. Pati sperm count, nahihirapan eh na rin magbuntis. Number two, pag bumababa testosterone, lumilitang muscle, mahina din energy. Mas pagod. Mas pagod na yung mga lalaki. Number three, mas lumalaki ang tiyan. Bumabagal ang metabolism, lumiliit yung muscle, yung tiyan mas lumalaki dyan na pupunta. Yan o. Oh. Number four, mas hirap makatulog. Okay? Irregular ang sleep habits, insomnia. Sa umaga, mas inaantok na. Mas hirap na makafocus. Minsan, mainitin din ng ulo. Kaya nga, pag mga senior, mainitin ang ulo. Ang buto, actually sa lalaki at sa babae din yan, yung buto humihina. Mas marupok. Mas marami ng arthritis, mas matunog na pag ginagalaw-galaw mo, matunog na. Sumisikip na yung katawan dahil nga yung muscle sumisikip na. Ayan, maraming pagbabago sa kutis. Okay, parang ganito. Ako, meron ako melasma. Ayan. Mga age spots, yung mga pula-pula na naglalabasan. Ayan, oh. Misang mapula, misang parang freckles, misang parang brown parang gray, naglalabasan po yan. Age spots tawag niyan. Nagkakaedad, hyperpigmentation. Tapos yung balat, mas parang hindi na ganun kalambot. Medyo matigas-tigas na siya. Ayan, matigas. Bukod pa sa mga kulubot na lumalabas at na yung buhok at numinipis yung buhok. Yan ang nangyayari. Oh. Ito, syempre, eye bags. Drooping skin. Yan, bumababa dito, dito sa leeg, pati dito sa noo. Yan. So, para makaiwas sa biglang pangtanda, eh, bawas sa direct sunlight. Ayaw natin sobra araw. ba? Diba? tapos Tapos, syempre, naglalagay ng moisturizer. Okay, wag din mainitin ng ulo. Pag mainitin ng ulo, lagi nakakunot ang noo pag kulang sa tulog, mas puyat din. Pag mga may bisyo, naninigarilyo, umiinom ng alak, mabilis kumulubot. Pag hindi healthy ang kinakain, puro matataba, di ba? Puro maaalat, mas maga ang muka. Pag may sakit, may kidney problem, mas inagiba kulay ng muka. Pero pag ang kinakain mo, maraming gulay, maraming prutas, masaya lang palagi, mas maganda yung kulay ng muka. Depression, meron din. Panagkakaedad, kasama din po yan. Pag mababa yung testosterone level, kasama yan sa menopause ng lalaki. Andropause, minsan nga, ang babae, iiyak na lang bigla. Sa, pag lalaki, pag nadidepress, nagagalit. Baliktad, naiinis. Ang babae, umiiyak, kaya lagi sila nag-away. Ibang warning signs, Bisa lumalaki ang breast, walang confidence, mahina na ma ang memory, pati yung buhok sa katawan na babawasan. Actually, yung body odor na babawasan din. Pag tumatanda, konti na lang yung sweat glands. Okay, ano pa mga sakit na binabantayan natin? Number one, heart disease. Pag tumatanda, ito, lalaki o babae, humihina ang puso mas matigas yung puso, mas hirap ang pagtibok, mas mabilis hingalin pag tumatanda. Prostate cancer. Kung sa babae, breast cancer ang kalaban natin dito. Ang kalaban naman ng lalaki, prostate cancer. Kung hindi prostate cancer, lalaki yung prostate. Hirap umihi, madalas umihi, gigising ng madaling araw, papacheck tayo may gamot pampaliit ng prostate. Ang ayaw natin sa prostate cancer at yung malaking prostate, yung maraming karne, maraming meat. Minsan yung gatas, ayaw din. Pag maraming maaanghang, ayaw din natin. Mas gusto natin mga kamatis, mas healthy foods. Diabetes, lalaki o babae, syempre. Maraming fast food, unhealthy foods. Diba, kulang sa exercise, tumataas ang blood sugar natin. Okay. So kailangan, ano pang pababa ng blood sugar? Mga healthy food. Oatmeal, mansanas, uh, gulay. Maganda yan. So bawas sa mga soft drinks at mga matatamis. Maganda rin, lagi nag-exercise, lagi naglalakad. So sabi ko, pag tumatanda, pili tayo maglakad. Kahit 3,000, 5,000 steps in a day, pwede na po yun. Alzheimer's disease, lalaki o babae yan. 50, 60 years old, nakikita nyo, mabilis na makalimot. Hindi nyo na maalala yung pangalan, yung sasabihin. Paano nga, syempre, may konting bara na sa ugat natin. Eh. Nagbabara ugat. Pag nagbara yung ugat sa puso, heart problem. Pag nagbara yung ugat sa utak, yan, stroke o Alzheimer's disease. Humihina naman ang memory natin. Kaya dapat lagi nagbabasa, lagi ginagamit yung utak. Huwag iinom ng alak at ingat na hindi ma-stroke. Bukod dito, hindi natin nasama yung high blood. Marami nagkaka-high blood pressure pag nagkakaedad. Maalat ang kinakain, masyadong stress. Okay, hindi napapacheck yung blood pressure pag lampas 140 over 90. High blood na yan. Pag hindi ginamot yung high blood, hindi ginamot yung diabetes, ang delikado aabot sa kidney disease o kidney failure. Pag nagkaroon tayo ng kidney failure, mahirap na. Sabi ko nga pa, nagkakaedad, ingat lang tayo na bago mangyari mga pagbabara, uunahan na natin. Lahat ng lalaki dadaan dito. Okay? Dini-delay lang natin. Gusto natin ma-delay Imbis na ma-stroke ng edad 50, kung magkakasakit man, dapat 80 o 90 na. ba diba? Mas maganda, mas nakakaiwas. Kaya dapat maingat tayo. Mga tips, tulog, pahinga, kailangan yan. Move more, galaw-galaw, wag lagi nakaupo, mas maganda. Uminom ng maraming tubig. Senior, at least 6 na basong tubig, 6 to 8 glasses para okay ang kidneys. Tubig, mas maganda. Bawas stress, lalong stress. Tigil sigarilyo. Tapos yung pagkain, eat to thrive. Konti lang kakainin. Parang kain ng ibon. Pag hindi ka naguguto, huwag ka na kumain. Mas payat, mas maganda. Tapos, kahit senior na, enjoy yourself. Ingat lang, huwag maaksidente. Yan po. Sana po nakatulong tong tips natin para sa nagkakaedad na lalaki and I'm sure yung mga babae makakakuha rin ng mga tips. Salamat po.